Noong Marso 29, ilang B-2 Spirit bombers ang lumipad sa gitnang silangan sa ilalim ng takip ng kadiliman. Nilagyan ng iba't ibang stealth at combat system. Ang mga eroplanong ito ay hindi lamang naghulog ng mga bomba, ngunit nagpadala rin ng mga mensahe. Bagamat alam mong ang target nila ay ang mga Houthis, hindi mo inaasahan na magtatapos ang mission sa ganito. Pagkatapos mag-refuel upang matiyak na mayroon silang sapat na gasolina upang lumipad sa Yemen, ang B-2 bombers ay pumasok sa isang maingat na sinusubaybayan na landas ng paglipad na nakikita sa screen. Ang mga air path na ito ay tinatawag na no-strike zone at gumaganap ng mahalagang papel sa pagpigil sa mga aksidenteng pag-atake sa mga sasakyang panghimpapawid ng kaaway sa panahon ng mga misyon ng pambobomba. Kung sinunod mo ang kampanya ng Yemen, alam mo na ang airspace sa rehiyon ay lubhang masikip. Ang F/A-18 Super Hornet aircraft ng US Navy, EA-18G Growler aircraft, F-35C stealth fighter aircraft ng US Air Force, F-15E Strike Eagle aircraft ng US Air Force, B-1B Lancer o B-52H bombers, Stratofortress bombers, at ang kasalukuyang MQ-9 Reaper bombers ay pawang lumilipad sa mga drone ng Yemen. Sa anumang particular na sandali, ang kalangitan ay hindi mukhang isang lugar ng digmaan, ngunit tulad ng trapiko sa oras ng pagmamadali, ngunit ang mga pusta ay mataas, at anumang pagkakamali ay maaaring magkaroon ng mapangwasak na mga kahihinatnan. Sa napakaraming platform na sabay-sabay na gumagana sa magkakapatong na mga mission, close air support, electronic warfare, intelligence, surveillance at reconnaissance, strategic bombing, at precision strike, ang air campaign sa Yemen ay naging isang military ballet sa langit. Ang bawat sasakyang panghimpapawid ay may sariling mga air corridors, altitude unit, meteorological window, at mga protocol and communication na maingat na pinaghihiwalay sa isa't isa sa pamamagitan ng onboard command at control system tulad ng E-3 Sentry at E-2D Hawkeye ng Navy. Ang mga air traffic controller na ito ay mahalagang air traffic controllers sa isang war zone na ang trabaho ay upang maiwasan ang mga banggaan sa pagitan ng multi-mission aircraft habang tinitiyak ang tagumpay ng misyon. Sa gitna ng pagiging komplikadong ito, lumitaw ang koronang hiyas ng US Air Force, ang B-2 Spirit Stealth Bomber. Kapag lumipad ang B-2, lahat ng iba pa ay kumukupas sa background. Ito ay hindi dahil ito ay hindi ligtas, ngunit dahil ang misyon nito ay napaka-critical at confidential na hindi ito maaring makagambala. Ang mga bomba nito ay kadalasang mga bunker buster bomb na ginagabayan ng tumpak o mga payload na idinisenyo upang sirain ang mga pangunahing madiskarteng target. Lumilipad ito sa katahimikan ng radyo, umaasa sa stealth at timing sa halip na brute force o saturation. Nangangahulugan ito na ang lahat sa larangan ng digmaan ay dapat na panatilihin ang isang ligtas na distansya upang maiwasan ang panganib ng misyon o mas masahol pa, hindi sinasadyang maging isang target ng friendly fire. Ang mga patakaran ay simple, ang B-2 ay dapat manatili sa runway at lahat ng iba pang sasakyang panghimpapawid ay dapat umalis sa daan.
Hindi ito paranoia, ngunit isang pangangailangan sa pamamaraan. Ang densidad at bilis ng airspace sa Yemen ay kapansin-pansing nagpapataas ng panganib ng kapwa pagkawasak. Dose-dosenang sasakyang panghimpapawid ang umaatake sa maraming target sa isang pira-pirasong larangan ng digmaan, kabilang ang mga Houthi missile depot, radar station, anti-aircraft missile base, at mobile rocket launcher. Kahit isang minutong pagkalito o maling interpretation ng mga coordinate ng network ay maaring magresulta sa isang pinagsamang direktang pag-atake ng munition na ibinagsak sa isang kaalyadong unit ng espesyal na puwersa o isang kuyog ng mga drone na humarang sa isang maling signal. Ito ay walang bago. Sa Syria, maraming makitid na pagtakas dahil sa fog ng digmaan. Minsan, isang Russian Su-35 ang humarang sa isang American F-22. Sa isa pang kaso, isang NATO drone ang dumating sa loob ng ilang metro ng isang manned strike group. At sa Persian Gulf, ang sasakyang panghimpapawid ng Amerika at Emirati ay hindi sinasadyang nakipag-ugnayan sa radar. Alam na ang anumang pagkakamali sa isang masikip na lugar ng digmaan ay maaring magkaroon ng hindi lamang mapangwasak na mga kahihinatnan kundi pati na rin ang diplomatikong at estratehikong implication. Para sa kadahilanang ito, ang mga commander at tagaplano ng mission ng Air Force ay nakikibahagi sa panahon ng deconfliction at pamamahala sa larangan ng digmaan. Ang bawat pag-atake ay nire-rehearse, yunay at nakaplot sa isang digital na mapa. Ang bawat sasakyang panghimpapawid ay natag, sinusubaybayan at naitala ng may matinding katumpakan. Ngunit sa kabila ng napaka-streamline na coordination na ito, nananatili ang potential para sa pagkakamali. Dahil ang Yemen ay hindi lamang isang larangan ng digmaan, ito ay isang interconnected battlefield na puno ng mga target, agresibong air defense system, mga mobile unit na sinanay ng Iranian Revolutionary Guard at mobile Houthi missile platform. Idagdag sa palihim ng suporta ng drone ng Iran at pasulpot-sulpot na pag-atake ng missile ng Yemen sa mga barko sa Dagat na Pula at magsisimula ang isang bagong pag-ikot ng kaguluhan. Ang tunay na hamon ay hindi lamang ang pagtama sa target, ngunit ang pagtama sa target ng hindi natamaan ang sinuman. Sa larangang ito ng digmaan, kalahati lamang ng labanan ng firepower. Ang iba pang kalahati ay coordination, ang invisible interplay sa pagitan ng mga eroplano, satellite, command center at ground controllers. Ito ang pinagkaiba ng moderno, advanced na teknolohikal na makinang pangdigma mula sa isang pagpapakita lamang ng malupit na puwersa. Para sa kadahilanang ito, sa kabila ng napakalaking kapangyarihan ng US Air Force, ang mga headline ay hindi tumatalakay sa mga pag-crash ng eroplano o Joint Direct Attack Combat Exercises, ngunit sa halip ay ang katumpakan ng US military, ang air superiority nito at ang kakayahan nitong magsagawa ng matinding air operations sa isang disiplinadong paraan, hindi lamang para sirain. Dahil sa masikip na kalangitan, ang tunay na tagumpay ay ang pagtakas ng hindi naging kasaysayan.
Sa kabutihang palad, agad na nilinis ng mga American Air Traffic Controller ang airspace at pinahintulutan ang B-2 na malayang lumipad. Ang unang wave ng airstrike ay tumama sa Sadak Province bandang 2:02 a.m., lokal na oras. 10 target ang nawasak, kabilang ang mga command center, anti-aircraft batteries at fortified communications bunkers. Sa panahon ng pag-atake, ang Truman F-18 ay nagsagawa ng simulate na GPS-guided bombing upang i-demoralize ang Hornet Squadron at pilitin ang mga Houthis na umatras. Kasabay nito, dalawang B-2 bombers ang sumalakay sa isa pang target. Mula sa layong 15,000 metro, ang B-2 ay naghulog ng karagdagang 900 k, 2,000 pound B, GBU-31 JDAM na mga bombang ginagabayan ng GPS na nahulog 3 metro mula sa target. Ang pagpili ng Joint Direct Attack Munition, JDAM, ay hindi random. Ang mga pasilidad na ito ay pinatibay, ngunit inilagay sa lupa na nagbibigay ng perpektong condition para sa GBU-31 na tumagos sa konkreto at sumabog. Ang mga GPS jammer na ibinibigay ng Iran ay mapatunayang walang silbi sa mga inertial guidance system. Ito ay dahil hindi ito inaasahan ng mga Houthis. Ang B-2 ay orihinal na idinisenyo para sa isang layunin, pagpigil sa digmaang nuklear. Ang B-2 Ghost ay idinisenyo ng napakahusay na maari itong tumagos sa mga depensa ng kaaway saan man sa mundo, maghatid ng mga mapangwasak na sandata, at makatakas bago malaman ng kaaway kung ano ang nangyari. Ito ay ginawang posible ng apat na makapangyarihang General Electric F-18 GE-100 turbofan engine. Ang bawat makina ay gumagawa ng 7,800 kilo ng thrust na nagbibigay sa malaking bomber na ito ng kabuuang thrust na 30,000 kilo sa buong lakas. Nagbibigay daan ito sa B-2 na lumipad sa matataas na subsonic na bilis na hanggang 1,000 kmh, 620 mph at maabot ang pinakamataas na altitude na 15,000 metro, 50,000 talampakan. Ginagawa nitong hindi maaabot ng karamihan sa mga surface-to-air missile system, kabilang ang mga Houthis. Gayunpaman, ang stealth na kakayahan nito ay hindi lamang resulta ng matalinong disenyo. Ito ay resulta ng isang mahusay na timpla ng katumpakan ng agham at militar. Sa aviation, ang radar cross-section, RCS, ay tumutukoy sa hugis ng isang sasakyang panghimpapawid na lumalabas sa radar. Kung mas mataas ang RCS, mas malaki ang posibilidad ng pagtuklas at pakikipag-ugnayan. Para sa mga bombero na kasangkot sa mission na ito, ang RCS ay 0.1 square meters lamang, mas maliit kaysa sa laki ng isang ibon. Kung ikukumpara sa F-15, ito ay halos 250 beses na mas maliit. Ang kakayahang makamit ang gayong mababang RCS ay higit sa lahat dahil sa hugis nito. Kung panoorin mo ang pag-alis ng B-2 na ito, mapapansin mo ang makinis at bilugan na mga gilid nito. Pinapayagan nito ang B-2 na ilihis ang enerhiya ng radar ng kaaway sa isang anggulo na 60 hanggang 90 degrees. Dahil ang radar ay nangangailangan ng masasalamin na enerhiya, sa palagay nito ay wala doon. Kung sa katotohanan, ang B-2 ay direktang lumilipad sa radar. Gayunpaman, ang makinis na mga gilid ay hindi lamang ang paraan upang ilihis ang radar radiation ng kaaway.
Ito ay ganap na sakop sa pagbabalatkayo na pinoprotektahan ito mula sa mga radar ng Houthi. Kung titingnan mo ang B-2, makikita mo na ito ay natatakpan ng itim. Bagaman nakakatulong ang itim na kulay sa pagbabalatkayo sa gabi, ito ang kulay na nagtatago ng tunay na sikreto. Tandaan, hindi ito pintura na mabibili mo sa iyong lokal na tindahan ng Sherwin-Williams. Ang panlabas na coating ng B-2 ay isang top-secret composite material na hinaluan ng espesyal na steel ball-shaped coating. Ang combination ng dalawang materyales na ito ay nagbibigay daan sa B-2 na sumipsip ng hanggang 80% ng mga radar wave ng kaaway. Kahit na kinuha ng mga Houthis ang echo ng B-2 na kanilang ginawa, ang echo ay magiging napakahina na ito ay magiging katulad ng isang ibon o isang ulap sa halip na isang malakas na sandata. Ngunit kahit na nagpasya ang Iran o Russia na ibigay sa mga Houthis ang kanilang pinakamahusay na air search radar, wala itong silbi noong umagang iyon. Bagamat pinagmamasdan ng mabuti ng mga operator ng radar ng Houthi ang kalangitan, hindi nila nakita ang papalapit na B-2. Kahit na hindi ito na-disable sa mga nakaraang pag-atake, ang radar nito, na maaring isang gawang Soviet na P-18 Spooncrest o isang Iranian Qadir, ay isang long-range radar na gumagana sa isang frequency range na tinatawag na L-band. Ang L-band ay tumutukoy sa mga radar na tumatakbo sa hanay na 1 to 2 GHz. At habang kapaki-pakinabang para sa pag-detect ng mga barko ng Houthi sa dagat, ito ay hindi epektibo laban sa stealth aircraft tulad ng B-2. Ang isang nakaw na sasakyang panghimpapawid ay tulad ng paghahagis ng isang higanteng lambat sa pangingisda sa isang karayom. Ang B-2 ay espesyal na idinisenyo upang sumipsip ng hanggang 80% ng nakadirekta na wavelength ng enerhiya na ito, at ang enerhiya na hindi nasisipsip ay nakakalat sa isang anggulo. Nangangahulugan ito na ang mga mandirigma ng Houthi ay walang ideya sa presensya ng eroplano hanggang sa magsimulang sumabog ang mga bomba sa kanilang posisyon. Sa pag-atake ng mga B-2 bombers ng mas maraming target, dumating ang isang bagong batch ng Truman F-18 upang tumulong na alisin ang mga posisyon ng Houthi. Sinira ng sasakyang panghimpapawid ng US Navy ang higit sa isang dosenang mga target sa paligid ng Saada, kabilang ang mga tore ng communication at mga transmitters na nagpapadala ng mga order sa mga puwersang Houthi sa larangan ng digmaan. Sa pagkakataong ito, ang B-2 ay naglunsad ng pangalawang pag-atake na naghulog ng isang barrage ng 500-pound GBU-38 JDAM bomb na may blast radius na humigit kumulang 260 talampakan. Tumimbang ng 900 kilo, ang bomba ay halos 10 beses na mas maliit kaysa sa ibinagsak noong umaga. Gayunpaman, mainam ito para sa pagsira sa infrastruktura ng kaaway nang hindi nagdudulot ng malaking pinsala sa mga tahanan at negosyo ng mga sibilyan. Sa sandaling bumagsak ang mga bomba, ang B-2 na sasakyang panghimpapawid ay lumiko at tumungo sa susunod na target. Sa kabila ng mabangis na airstrike, hindi nagpaputok ng kahit isang putok ang Houthi sa buong umaga. Dahil sa matalinong disenyong ito, nawala ang mga tanawing ito bago pa maibigay ang babala. Naalala mo ba ang mga makina na nabanggit natin kanina? Kung titingnan mo ang naturang fighter jet, mapapansin mo na ang usok nito ay naglalabas ng maraming init.
Ang init na ito ay nagbibigay daan sa mga advanced na radar na makita ang infrared signal at makamit ang katumpakan na kinakailangan para sa mga sistema ng pagkontrol ng sunog upang maiwasan ang mga kaaway na makakita ng infrared radiation. Ganap na inalis ng mga inhinyero ang infrared signal ng B-2 bomber gamit ang makabagong konseptong ito. Sa pagtingin sa cross-section na ito, malinaw na inilagay ng mga designer ang mga makina sa loob ng fuselage. Kapag ang makina ay tumatakbo, ang mga gas na tambutso ng B-2 ay idinidirekta sa mga espesyal na idinisenyong duct upang ang mga ito ay nakakalat bago sila ilabas. Ginagawa nitong ang infrared reflectivity ng B-2 ay 20% lamang ng sa isang conventional fighter aircraft. Gayunpaman, kahit na matagumpay na inatake ng isang kaaway ang B-2, ang mga hakbang na ito sa pagtatanggol ay hindi magagarantiya ng pangmatagalang kaligtasan nito. Nang umagang iyon, ipinakalat ng mga B-2 ang kanilang natitirang puwersa sa walong higit pang mga location sa Amran Province. Sa pagkakataong ito, ang B-2 ay nagtrabaho kasabay ng Navy E-2D Hawkeye na sasakyang panghimpapawid at gumamit ng isang nakabahaging tactical na link ng data upang mapanatili ang isang three-dimensional na view ng airspace nang hindi nangangailangan ng aktibong radar. Ang armas na pinili ay nanatiling GBU-31 JDAM, ngunit ang saklaw nito ay maaring mapalawak gamit ang isang anti-tank warhead. Bakit? Iminumungkahi ng katalinuhan na ang mga ito ay mga underground data center, inilibing sa ilalim ng lupa at disguised bilang mga istrukturang sibilyan. Ang mga bomba ay ibinagsak mula sa taas na 15,000 metro at malayang nahulog ng higit sa 40 segundo bago sumabog. Ang mga bombero ay lumilipad 80 kilometro ang layo sa oras ng lindol. Ang F-18 ay hindi nakalapit. Sinadya ito. Malinaw na minarkahan ang airspace. Ang mga B-2 bombers ay lumipad sa isang pare-parehong taas at bilis, habang ang mga Truman fighter jet ay nagpapanatili ng 48 kilometro, 30 milya na no-fly zone sa paligid ng target. Ang magkakatulad na sasakyang panghimpapawid ay walang panganib. Tiniyak ng lihim na pamamaraan na ito na ang landing ay tiyak na nag-time. Bagamat hindi ipinakita sa larawan, ang B-2 ay kompleto sa gamit ng mga laser warning receiver at radar na nakamount sa fuselage nito. Ginagawa nitong posible ang komprehensibong kamalayan sa situation nang hindi naglalabas ng aktibong radiation na maaring makita ng kaaway. Bilang karagdagan sa mga passive defense system na ito, ang B-2 ay ganap na isinama sa US Command and Control System. Ang sasakyang panghimpapawid ay maaring makatanggap ng live na data ng mga aerial target sa pamamagitan ng satellite link, magpadala ng information sa mission sa mga secure na UHF, VHF at IHF channel, at kumonekta sa Link 16 Technical Data Network habang lumilipad. Ang sasakyang panghimpapawid ay nilagyan din ng isang napakalihim na sistema ng pagtatanggol na sinusubaybayan ang aktibidad ng electromagnetic sa buong spectrum. Kung may nakitang target ang radar ng kaaway, inaalertuhan ng system na ito ang crew at nagpapayo ng defensive action gaya ng pagbabago ng altitude o direksyon o pag-iwas sa mga corridor sa paghahanap ng kaaway.
Mas masahol pa para sa Houthis, ang mga halimaw na ito ay nagdudulot pa rin ng matinding pinsala. Ang bawat B-2 na sasakyang panghimpapawid ay maaring magdala ng hanggang 18 tonelada ng ordnance sa panloob na bomb bay nito, na matatagpuan sa dalawang compartment sa ilalim ng fuselage. Kabilang sa mga posibleng payload ang 16,900 kg na JDAM bomb, o 27 kg na Mecha Ocean 2 na bomba, o 14 toneladang GBU-57 na anti-tank bomb. Bilang karagdagan sa magino na mga armas, ang B-2 ay maaari ding magdala ng B-61 o B-83 gravity-shifting bomb. Mapalad para sa mga Houthis, ang digmaan ay hindi pa umabot sa mga sandatang nuklear. Ngunit sa ngayon, iyon ay kasing lapit ng Administration Trump sa mga sandatang nuklear nang hindi tumatawid sa pulang linya. Nakumpleto ng B-2 bombers ang pag-atake sa mga pangalawang target gamit ang huli sa kanilang natitirang mga armas. Nang walang laman ang airbase, napagtanto ng B-2 bombers na oras na para bumalik. Sa halip na bumalik sa parehong ruta, kumanan sila at dumiretso sa gitna ng Indian Ocean. Ngunit ano ang ginagawa ng dalawang malalaking bomber na ito sa isang malayong location? Dito, mga 4,000 kilometro sa timog silangan ng Yemen, matatagpuan ang lihim na base militar ni Diego Garcia, isang haligi ng kapangyarihan ng US na labis na napabayaan sa loob ng higit sa 15 taon. Ang pagiging hindi maa-access nito ay ginagawa itong isang perpektong lugar upang magtago mula sa mga mausisa at panoorin ang paglipad ng mga barko at eroplano sa tamang oras. Ngunit hindi iyon humihinto sa lahat. Sa mga araw kasunod ng pag-atake noong Marso 29, nagsimulang magpakita ng hindi pangkaraniwang aktibidad ang mga satellite image at reconnaissance aircraft. Nakita ang mga B-2 bombers sa mga runway palayo sa kanilang pangunahing base sa Whiteman Air Force Base sa Missouri. Bagamat hindi kinumpirma ng Pentagon ang mga ulat na ito sa oras ng paglalathala ng video na ito, malinaw na ipinakita ng mga satellite image ang anim na B-2 bomber sa isla. Ito ay napatunayang rebolusyonario. Si Diego Garcia ay hindi ordinaryong base, ngunit isang sopistikado, pangmatagalang platform ng paglulunsad na idinisenyo para sa mga patuloy na nakakasakit na operasyon. Ang lungsod ay matatagpuan humigit kumulang 3,000 kilometro mula sa Yemen, na ginagawa itong malayo sa gitnang silangan, silangang Aprika at ilang bahagi ng Asya. Mula doon, ang isang B-2 bomber ay maaring makarating sa Yemen sa loob ng 5 oras. Sa kabilang banda, ang isang flight mula Missouri papuntang Middle East ay tumatagal ng 12 oras. Nangangahulugan ito na ang isang typical na long-range na mission mula sa Missouri ay tumatagal ng humigit kumulang 24 na oras at nangangailangan ng hindi bababa sa apat na aerial refueling na ang mga bombero ay nagpapagasolina tuwing 6 na oras. Diego Garcia, gayunpaman, ay hindi pansamantalang base. Sa 12,000-foot long runway nito at matibay na silungan, matutugunan ng base ang lahat ng pangangailangan ng B-2 mission sa loob ng ilang buwan.
Kung ang mga B-2 ay talagang i-deploy, kahit pansamantala, ito ay magsenyas na ang Pentagon ay naghahanda para sa mga sustained precision strike, hindi lamang sa mga nakahiwalay na misyon. Ito ay magbibigay daan para sa higit na kakayahang umangkop, tumaas na dalas ng mga mission, at mabawasan ang pagkapagod ng crew. Nangangahulugan din ito na ang United States ay makakapag-deploy ng mas madalas, mas mabilis na tumugon sa mga umuusbong na banta, at mapanatili ang isang operational tempo na magpapaikli sa mga siklo ng paggawa ng desisyon ng mga kalaban. Mula sa isang pampolitikang pananaw, ang Diego Garcia B-2 deployment ay makabuluhang balita. Ang US ay hindi nagpadala ng pinaka-advanced at palihim na estratehikong bomber nito ng walang bayad. Nang lumitaw ang B-2 Spirit sa liblib na atoll na ito sa Indian Ocean, ito ay hindi lamang isang pagpapakita ng kapangyarihan. Ito ay isang pagpapakitang lakas. Ito ay isang malakas na presensya. At higit sa lahat, nagpadala ito ng malinaw na mensahe ng walang sinasabi. Bihirang pakilusin ng United States ang mga estratehikong mapagkukunan nito hanggang sa maabot ng geopolitical na situation ang isang critical na threshold, isang threshold ng kawalang tatag na nangangailangan ng malawakang pagpapakita ng puwersa. Ang B-2 bomber ay hindi isang estratehikong sandata. Ito ay isang simbolo ng pagpigil, isang paraan ng lumalalang digmaan, at, kung kinakailangan, ang pinakamabisang sandata ng United States sa pandaigdigang opensiba. Dinisenyo upang tumagos sa mga pinaka-advanced na air defense system sa mundo, ang B-2 ay may kakayahang mag-drop ng parehong conventional at nuclear weapons ng may katumpakan, palihim at walang babala. Ang pag-deploy nito ay hindi kailanman nakagawian. Ito ay sinadya. Si Diego Garcia, isang malayo at madiskarteng mahalagang base, ay perpekto para sa misyong ito. Matatagpuan sa libo-libong milya mula sa kontinental ng Estados Unidos, ngunit malayo sa Middle East, South Asia, East Africa, at sa Indo-Pacific na rehiyon, ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa American power projection. Nang dumating ang B-2 bombers, ang kanilang layunin ay hindi lamang upang hadlangan ang isang panig, ngunit upang talunin ang maraming mga kalaban sa maraming mga sinehan ng operation. Ngunit ang nagpapahalaga sa pagpapatupad na ito ay iyon na tahimik na nangyari ang lahat ng ito, nang walang katuwaan, nang walang press conference, nang walang opisyal na pahayag mula sa Pacific Air Forces o sa US Central Command, mga satellite image lang, hindi kumpirmadong natuklasan, at chismis na mabilis na kumalat sa intelligence community. Ang katahimikang ito ay hindi sinasadya, ito ay sinadya. Sa pagsenyas ng militar, ang katahimikan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa ingay. Ang kakulangan ng opisyal na komento ay nagbibigay sa Washington ng pagkakataon na makisali sa mga kapani-paniwalang rebuttal habang ang mga kalaban ay maaaring gumawa ng kanilang sariling mga conclusion. Lumilikha ito ng kawalan ng katiyakan at ang kawalan ng katiyakan ay isang malakas na pagpigil. Ang Iran, halimbawa, ay nangangamba na ang anumang pag-atake sa mga puwersa, kaalyado o sa lane ng US sa Persian Gulf ay maaaring matugunan ng isang mapangwasak na welga mula sa isang platform na idinisenyo para sa biglaang pag-atake. Para sa China, Ginagawa nitong komplikado ang mga estratehikong calculation sa South China Sea, kung saan ang presensya ng mga B-2 na bombero sa malapit ay maaaring maghudyat na ang Estados Unidos ay handa na hampasin ang mga target na may mataas na halaga kung sakaling magkaroon ng unang welga. Para sa Russia, ito ay isa pang senyales na sa kabila ng mga pag-urong sa Ukraine, ang ganitong uri ng pagpapakilos ay mahalaga din sa mga kaalyado at kasosyo ng Amerika. Ang tahimik na pag-deploy ng mga B-2 bombers kay Diego Garcia ay nagbibigay ng katiyakan sa mga bansa sa Gulf, India, at maging sa Australia na sa kabila ng estratehikong pagbabago nito patungo sa Indo-Pacific, hindi aatras ang US. Ito ay nagpapaalala sa mga bansa na ang US ay nananatiling nakatuon sa pagpigil, hindi lamang sa prinsipyo, ngunit sa pisikal na paraan upang mamagitan kung kinakailangan. Sa panahon na kino-question ng marami sa rehiyon ang desisyon ng Washington pagkatapos ng magulong pag-alis, paglilipat ng mga pulang linya, at kaguluhan sa politika sa loob ng bansa, ang tahimik, bagamat mahalaga, ang kilos na ito ay nagbibigay ng kredibilidad. Sa estratehikong paraan, ang deployment ng B-2 bomber ay maaring maging bahagi ng isang mas malawak na realignment. Sa gitna ng tumataas na tension sa Red Sea, magabanta sa mga ruta ang pagpapadala mula sa mga pag-atake ng Houthi missile, pagpapadala ng mga armas ng Iran sa tinaguriang tulay ng lupa sa pagitan ng Iraq at Syria, at ang patuloy na banta ng isang mas malawak na labanan sa Lebanon at maging ang Persian Gulf, ang paglalagay ng mga B-2 bombers malapit sa Diego Garcia ay magiging isang sorpresa. Magbibigay ito ng senyales sa mga kalaban, hindi lang kami nanonood, handa kami, at walang nakakaalam kung kailan kami tutugon. Theoretically, pinagsasama ng B-2 ang stealth, speed, at precision. Ang presensya nito ay nagbabago sa madiskarteng balanse ng hindi nagpapaputok ng isang shot. Hindi tulad ng mga grupo ng pag-atake na nakabatay sa carrier na maaring masubaybayan sa pamamagitan ng katalinuhan na nakuha mula sa mga bukas na mapagkukunan at kadalasang ginagamit bilang isang diplomatikong tool, ang B-2 ay tumatakbo ng palihim. Pumapasok it ng hindi nakikita para lamang matukoy sa sandali ng pag-atake. Sa pamamagitan ng pag-target kay Diego Garcia, ang Estados Unidos ay may kakayahang maghatid ng mga tropa sa teritoryo ng kaaway at tumagos sa mga depensa at command structure sa isang mapagpasyang pag-atake. Ang problema ay hindi lamang sa firepower, ngunit diskarte sa pag-ulat sa mundo ng information sa ika-21 siglo, nauunawaan ng US na ang psychological na superiority ay kasing halaga ng military superiority. Sa pamamagitan ng pag-deploy ng mga palihim na strategic bombers, pinipilit ng US ang mga kalaban nito na magtanong, papanig ba sila sa Iran, Yemen, ang Strait of Hormuz, o iba pa? Pinipilit ng kalabuan na ito ang magkasalungat na panig na i-deploy ang mga unit nito, antalahin ang mga operation, at muling kalkulahin ang mga antas ng panganib nito. Pinatataas nito ang halaga ng pagsalakay ng hindi aktwal na nakikipaglaban.
Ang hakbang ay mayroon ding pambansang implication. Para sa Washington, na patuloy na kailangang mag-assess ng opinion sa loob at labas ng bansa, ipinapakita ng deployment ang determination nito ng hindi hinihila ang bansa sa isang digmaan na nag-uudyok na sa galit ng publiko. Ito ay isang paraan ng pagsasabi, kami pa rin ang may control. Meron pa tayong mga pagpipilian. Sa madaling salita, ang pagpapadala ng B-2 bombers kay Diego Garcia ay hindi lamang isang desisyong militar, ngunit isang geopolitical. Ito ay isang sinadya at banayad na hakbangin na nagpapakita sa mundo na ang Estados Unidos ay mayroon pa ring kalooban at mga mapagkukunan upang gumawa ng mapagpasyang aksyon, kahit na ito ay napipilitang gawin ito. Sa panahong patuloy na sinusubok ang mga pulang linya, ang mensaheng ito ay higit na mahalaga kaysa sa anumang press release. Nasa lupa na kami at hindi namin inaasahan na lalala ang sigalot. Para sa mga Houthis, nangangahulugan ito na ang kanilang infrastruktura ay maaaring sirain anumang sandali. Para sa Iran, ito ay isang babala na ang kawalang tatag ng rehiyon ay may mga madiskarteng implication. Sa mga kaalyado nito sa rehiyon, ipinapakita nito na ang Estados Unidos ay nagpapakita hindi lamang ng kapangyarihan, kundi pati na rin ang mga kakayahan, bilis at katumpakan nito. Sa mga B-2 bombers na direktang ipinadala kay Diego Garcia, kahit na bahagyang, ang salungatan ay pumasok sa isang bagong yugto kung saan ang mga oras ng pagtugon ay sinusukat sa mga oras sa halip na mga araw. Hindi na mahuhulaan ng mga kaaway ng Amerika kung kailan magaganap ang susunod na pag-atake. Paalam.